May pork tayo na 500 grams, liver, 500 grams din atay, no? Tsaka isang pirasong carrots, tatlong pirasong patatas, at sal. Yan mga kayongski, sunod ang atay. Preskong-preskong atay mga kayongski, no? Kaway-kaway dyan sa mahilig sa atay. Yan, luto na mga kayongski. Ang ano na, finishing touches. At sal, no? What's up mga kayongski? Time check is alas 5 na po ng hapon, no mga kayongski. For today's video mga kayongski, ay magluto po kami ng ano, pork igado, no? At ipakita namin sa inyo ang style namin sa pagluto mga kayongski natin dyan. Kaya samahan nyo kami hanggang sa dulo ng video na ito mga kayongski, no, para alam nyo rin kung ano ang style namin sa pagluto. Right? Ang style sa aming pagluto, no, ay wala po kaming ginagaya. Ito po ay based on experience lang namin mga kayongski. Ay tinatawag na sariling version ba, ika nga. At tinatawag, ito ay tinatawag na ano mga kayongski, Kayongski style sa pagluto. Right? Kaya samahan nyo kami mga kayongski, at least malaman nyo ba kung ano ang style sa pagluto ng pork igado. Okay? Yan mga kayongski, umpisa na kami sa aming pagluto ng pork igado. Ito po ang mga ingredients mga kayongski, no? May pork tayo na 500 grams, liver, 500 grams din atay, no? Tsaka isang pirasong carrots, tatlong pirasong patatas, at sal, at saka bawang, si onion, no? Sibuyas, green peas, at saka oyster sauce, at siyempre magic sarap mga kayongski. At ito ay paminta. Right.
Yan mga kayuski, ang carrots ay na-slice na, no? Ng pahaba, pahaba lahat mga kayuski, patatas, haba, si onion, ahos at saka atsal. At ito ang karne mga kayuski, pahaba din.
Let's go. 1, 2, 3,
Ganun din ang ano, atay mamaya. Right. Abang-abang tayo sa next steps mga kayuski, no? Yan mga kayuski, ang atay, no, ay binabad muna sa suka ng
I love oh, Patrick. Patrick. Umanis ko, I love you, Mang Ming. Tapos I love you, Gold.
saglit lang. Kaya
Inita ni kalaan tuyang.
habang binabad ay mag-umpisa na tayo sa luto mga kayuski.
I love you, girl. I love you, girl.
I love you, Gold.
Anuhon sa daan ang kuan, pritohon sa carrots
Ang
I love you.
What is this? What is this?
unang proseso mga kayuski ay ano, ang carrots ay siyempre prituhin muna.
Tato.
para mas dali na lang niya.
Right.
No balo. Open your mouth.
Mas diri ka.
Ikaw, asa mo pa?
Sige, natanggal.
That's Granny.
Ano po na siga?
Ayun na.
Wala, natanggal.
No.
Atuta sa langit.
No. I got chicken. I got chicken.
Yan. Mantika, no? Ano, prito man ano, gla. Prito sa ang carrots mga kayuski.
Carrot og patatas.
Your teeth is a broke.
Hmm?
Who broke your teeth?
Oh.
Carrots at patatas.
Patanggal ko dali. Daddy tanggal okay. Dali, ito dito. Yes, daddy.
Your man.
Maris ito.
Man.
Daddy, daddy.
Okay.
Ito, daddy. Nagmangin.
Yan mga kayuski.
Okay, I love you.
Para palang mga rin kalderitas, no? Para madali
Mura ra jud siya, mura ra.
Ino niya, tanggalon na ni mo ano, yes.
maluto ba? Ano lang, no? Antayin lang yan mag ano,
Daddy, I want some money. Monkey stick.
parang golden brown ba?
Golden brown.
Parang golden brown ang kulay.
Tanggalan na imong tape niya. Daddy.
Bites na yan mga kayuski.
Come here. Some broken teeth.
Sariling version lang to mga kayuski, no? Ito po ay tinatawag na Kayongski style.
Okay.
Pacham.
Pacham.
<laughs> Pacham, pacham.
Yan mga kayuski, oh. Tapos na ang carrots at patatas na naprito, no?
Wait.
Sunod ay ang ano na mga kayuski, pansahog, lamas.
I'm not good in Tagalog tree.
At pa-shout out natin si Troy. Troy, shout out.
Shit out.
Hello mga kayuski.
I'm a
Garlic.
First is
First, saute the garlic and onion.
garlic, no? Ay.
Garlic.
Ping, kita mo parking doon.
Wala nang ano dito.
Wala naman ta sa Japan. It's normal.
A bell pepper.
Pag mag-golden brown, no?
Pag muhumot ta gani, pag
Pag tansya-tansyahan lang ito mga kayuski, pag lalabas na yung aroma, ayan na. Ilagay na ang next. Yan. Bukas mga kayuski, mag ano din na tayo, no? Magluto ako ng pork dinuguan. Yan mga kayuski. Pagkatapos ng
Dinosaur.
pork na.
bawang ay pork.
Bring itong
Yan. Yan, simple lang mga kayuski dahil ano to, experience lang ba?
Lutong bahay.
Itong bahay. Yan mga kayuski. Ano na ang pork mga kayuski. Antayin lang inikot-nikot yan mamaya mga kayuski, ayos na.
MSG.
Lagyan ng tak-tak-tak. Sige. MSG.
Salt.
Salt mga kayuski, no, asin. Tansyahan lang mga kayuski dahil ano lang to, maliit. Siyempre, tansyahan lang ang asin. At saka bitsin, no? Yan mga kayuski, bango na ay.
Black pepper.
Next is black pepper. Pepper.
Ground mga tag powder. Mix na lang.
Yan mga kayuski. Sana nagustuhan nyo ang video namin ito mga kayuski, no?
Si Rudel man eh. Si Rudel.
Ang
Ani, ano mo ba na?
oh.
Kasi man yung pakuyo ba daw ani?
Ah, si Rodel na. Ano lang to mga kayuski, testing ba sa pagbablog ng cooking, no? Kung nagustuhan nyo, comment kayo dahil marami kaming luto na nalalaman mga kayuski.
Mag-comment kayo.
Mag-comment kayo kung anong klaseng luto. Yan mga kayuski. Mga kayuski, no? Antayin lang natin maluto ang karne. Yan ang
Ano?
ano natin, no? First step. Second step is hindi ko alam pa mga kayuski dahil hindi ako ang chef ay.
Parehas. Parehas? Ano naman siya?
Sa nakapanood nito mga kayuski, ang ingredients nito lahat ay nakalista, nakasulat sa description, no?
Oh, oyster. Oyster ba?
Kung nais nyo tumingin, tingnan nyo lang doon sa description. Gimikos-mikos na mga kayuski, no?
Mekas-mekas mga kainsan.
Improvise to mga kayuski dahil may sili to. Ah, walang sili pala dahil may bata. Hindi makakain si Troy.
Optional.
Optional lang ang sili.
I found a toy! I found it!
Sana pang ano.
Yan. Sunod ay
Di na makuha ni Mang Joy. Di ako.
yan mga kayuski, sunod ang atay.
Preskong-preskong atay mga kayuski, no? Kaway-kaway dyan sa mahilig sa atay. Andyan sa gilid, nakahiga. Atay. Ako wala ko sa atay. Wala ko
Balon-balon mo. Ay.
kasing-kasing.
Ah.
Yung puso ng baboy at saka baka.
Mm.
Yan, mga kayuski. Troy!
Huh?
Shout out! Shout out!
Out!
Shout out, Troy!
Shut out!
Hello, mga kayuski.
Hello, Kasayeski.
Yan, mga kayuski, no? Dahil ano na, malapit ng
Oyster ng Japan.
oyster. Sunod ay oyster sauce. Yan, mga kayuski. Pan lang mga kayuski ba?
Ano, wala.
Simple cooking lang ba mga kayuski? Pang ano,
Soy sauce.
soy sauce mga kayuski. Toyo, no? Toyo. Ito yung pansit sa pork igado.
Sit down, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down.
Hindi ko ko.
Yan mga kayuski. Siyempre maya si Troy. Kakain na si Troy mamaya mga kayuski. Troy, gutom ka na, Troy?
Yes.
Hungry na?
Go, go.
Siyempre,
Siyempre, magic sarap. Magic sarap mga kayuski. Sunod, mikos-mikos na naman mga kayuski, no?
Go away, go away.
Oh, sarap ay.
green peas.
Perting lamia mga kayuski, green peas na po sunod.
Ito ba niya? Ha?
Nada yung mga green peas sa PLI.
Ito na.
Siyang sa kuwan, di ba sa kuwan kumalit? Sa Philippine Food? Oh. Yan, green peas mga kayuski.
Ya, kay 98 lang.
Where is it?
Tapos, patatas at karot.
Sabi na ito.
Saglit lang yan dahil ano na yan mga kayuski, naprito na kanina. Ay, malapit na pala tayong makakain nito, Troy. Ihanda mo ng sarili mo, Troy. Dahil sa pulma pa lang,
See that?
mga kayuski.
See that? See that? Crazy.
Ang bango.
Ganun, no? Ano ba?
See that? Crazy.
Troy! Ang sarap ng luto ng mami mo, Troy, oh.
Hindi pa natin natikman, guys.
Troy! Sa pulma pa lang, wala na, ulam na.
Da. Taste test.
Eh.
Kay, kasi, ano mga kulang.
Tikman natin mga kayuski, no? Malapit na itong maluto mga kayuski, no? At malapit na tayong makakain. Yan, asin.
Sugar.
Sugar, konting sugar.
Para mag-balance sa
Mag-balance ang
suka. Ang vinegar.
paano ng vinegar.
Okay, ano sa kaya maluto. Pakita.
Yan mga kayuski. Yan mga kayuski, malapit nang maluto, no? At saka habang naghintay tayo na maluto dahil gutom na tayo mga kayuski, ay labas muna tayo. Dahil tingin-tingin dito baka may ano mga kayuski, bisita. Yan mga kayuski. Ito itong lugar na Patrick mga kayuski, no? Bukas pala mga kayuski, kung maganda ang weather, tuloy kami sa ladlad mga kayuski, no? Right? At samahan nyo kami mga kayuski dahil basta may ladlad mga kayuski, may tsamba. Yan, luto na mga kayuski. Ang ano na, finishing touches. At sal, no? Bell pepper, green.
Wala kasing red.
Alright.
With feelings kay Katrik. Dira ka.
Yan, luto na mga kayuski, no? Ang pork igado at saka
Carrots.
nay ano mga kayuski, yung tester ba?
Okay. Yan ako, Sarah.
Board of tester. Ikaw ba? Testing ka. Kung makapasa ba ang luto ng ating chef.
Ay!
Daw? Siyempre, board of tester si Patrick.
Ah! Mmm! The best.
The best, no?
Nice, guys.
Right, mga kayuski. Hanggang doon lang natapos ang ating vlog, no, mga kayuski, itong about sa pagluto ng pork igado mga kayuski. Sana'y nagustuhan ninyo ang aming video mga kayuski, no? At kung gusto niyo mag-comment lang kayo mga kayuski kung anong gustong luto ang i-vlog natin dahil medyo may alam din tayo sa pagluto mga kayuski. Right? Kaya sana mga kayuski, i-subscribe nyo ang ating YouTube channel mga kayuski. And don't forget to follow, like, and share mga kayuski, no? At click the notification bell. Select all mga kayuski para manotify kayo sa mga videos na ating i-upload. Right mga kayuski. Hanggang dito na lang mga kayuski. Ako po ay nagsasabi na maraming salamat sa inyong suporta, no? Lalong-lalo na sa mga solid supporters natin mga kayuski, sa solid subscribers, viewers, silent viewers, at sa lalong-lalo na sa kababayan nating mga OFW. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating munting YouTube channel mga kayuski natin dyan. Kaya bukas mga kayuski, ladlad tayo. Pagkatapos, kung may time pa, mag-ano tayo mga kayuski. Try tayong mag pork dinuguan. Right, hanggang dito na lang mga kayuski. God bless og amping tang tanan.